Hello guys! Good morning, good afternoon, and good evening. So for today's video, ayan kung nakikita ninyo, mayroon tayong malaking isda dyan sa harapan ninyo. Ito yung ating ipiprepare na ating lulutuin for today's video. So ito ay gawin nating fish fillet. Ayan, malaking isda yan. Ito ay atin lang siyang i-debone. Ganon, debone. Ayan, hatiin lang natin yung ating isda. Then atin siyang ihiwalay sa kanyang buto. Dahan-dahan lang natin siyang ihiwalay sa kanyang buto at baka tayo ay masugatan. Dahan-dahan lang. Sabay hipo-hipo. Ganon. Wala na akong maisip na ulam. Kaya magdibon tayo ng isdang sambagon. Ayan siya guys. So ganun din yung gagawin natin dito sa kabila. Ayan. Ikot-ikot ang isda. Umiyaw na naman yung ating pusa.
Mga expert na magtanggal nito, mabilis lang nilang magawa. Kung nag-iingat ako, baka masugatan tayo eh. Matulis yung kutsilyo. So, ayan na siya. Ayan. So, ito ay ating lilinisan ng maigi. Tanggalin natin yung mga natirang buto. Ito ay gawin nating sinigang. Masarap tong ulo ng sambagon ay sinigang. So, ito yung ating binunlis na isda. Hihiwain lang natin ng katamtamang laki sa hiwa. Ayan. So, ganyan lang siya guys. Ka laki. Ayan. Hiwain natin lahat yan. Ayan. Hiniwa lang natin ng uh, limang hiwa bawat isa. Yung isa nagiging anim ko. Ayan. And then, atin yan siyang titimplahan. Lagyan lang natin yan ng pamintang pino. Ayan, pamintang pino. At isang kilong asin. Charot. <laughs> Ayan. Katamtamang dami lang sa asin. Depende sa dami ng isda nating lulutuin. Ayan, massage-massage lang natin yan isa-isa para pantay ang lasa. Ganun. Ayan. Ibababad lang natin yan siya ng mga about thirty minutes. So, habang inaantay natin yung ating isda na, na marinate, maglagay lang tayo dito ng harina sa ating plato. Ayan, ito ay one cup na yan. one cup yan siya. Maglagay lang tayo dyan ng pamintang pino. Hindi na tayo maglagay ng asin kasi may asin na yung ating isda. Baka aalat yung ating mixture. Hahaluin lang natin tong ating harina at paminta. Then, set aside natin yan. After thirty minutes, ayan na yung ating isda at yung ating ready na harina. Ito ating isda ay isa-isahin natin ikot dito sa ating harina. Ayan. Lahat yan ay ating ikukot dito.
Ayan, akot na natin lahat. So, mag-ready tayo ng ating frying pan. At ito ay ating piprituhin. Ayan, dito sa ating frying pan, kung napapansin ninyo, may mantika na. Yes, nalagyan ko na ng mantika at may bumili kasi yung aking cameraman ay nabisi. So, nilagyan ko na lang ng mantika. Ayan ay atin muna siyang paiinitin bago natin iprito yung ating coated fish. Ayan, mainit na mainit na yung ating mantika. Umuusok na yan. Ayan, pinatay ko muna yung apoy at baka mapasok tayo. Ayan, piprito lang natin yung ating isda. Ayan, titingnan natin yung ating isda. Ayan, baliktarin lang natin. At nang hindi masunog. Ayan, iba brown brown lang natin yung ating isda. Habang nagprito pala tayo guys, ayan, hindi ko na pinag-videohan yung paghiwa ng carrots. Ayan, nag-ready lang ako ng carrots, bell pepper at sibuyas. Dahil may bumili at wala akong cameraman. Nahirapan akong mag-vlog kapag walang stand. Yung stand kasi namin guys ay uh, nasira. Kaya kailangan ko talagang may cameraman. Di ba namin sinasabi ni Vicarian? Ayan, so ready na yung ating sangkap sa ating uh, fish fillet. Gaga, habang nagpiprito tayo guys, gagawa na rin tayo ng sauce para mas mabilis ang galawan. Ganun. Bago tayo gagawa ng ating sauce, tanggalin na natin itong ating isda dito sa ating frying pan at baka masunog pa.
Ayan, set aside natin ito at gagawa na tayo ng ating sauce. So dito sa ating frying pan, maglagay lang tayo ng uh, one cup na white sugar at one cup na vinegar. At yan ay ating isasalang. Lagyan lang natin yan ng uh, ketchup. Katamtamang dami lang, mga dalawang kutsara. Ayan. Lagyan natin ng paminta at konting asin. Yung ketchup ay pangpakulay lang sa ating sauce. Ayan. Hahaluin lang natin ng maigi. Ayan, kapag nahalo na, ilagay na natin dyan yung ating carrots, yung ating sibuyas, at yung ating bell pepper. Ganyan. Pagsabayin lang natin yan. Lutuin lang natin bahagya yung ating carrots. Ayan. Sarap yung carrots. Kinikain, kinakain ko nga ito na hilaw eh. Kaya kahit hindi na siya lutuin. Char. Ayan. So, pakukuluin lang natin yan. Ayan. So, ito guys, kung napapansin ninyo, hindi ako naglalagay ng uh, pampalapot. Yes, hindi ako naglalagay ng pampalapot kasi yung ating isda ay kinukot natin sa harina. Ilalagay na natin dyan. O, diba? Lutangers na naman yan. Ayan. Ngayon, pagka gusto ninyo na ibuhos lang yung sauce dito sa ating isda, pwede ninyong lagyan ng pampalapot yung ating sauce. Ayan. O kasi, pinapakuluan ko muna yung isda para siksik na siksik ang sweet and sour na lasa. Ayan, malapot na siya. Tama na siya guys. Ilipat lang natin siya sa ating lagayan para tayo ay makakain na.
So, ayan na yung ating ulam for today's video. Ayan yung ating uh, fish fillet. Ayan. So, maraming salamat guys sa walang sawang support at pagmamahal. As usual, kami ay kainan na. Bye-bye everyone. Kain po tayo. Ayan, simpleng ulam lang yan. So, bye-bye everyone. So, maraming salamat guys sa walang sawang suporta at pagmamahal. Bye-bye.